Sa simula ng panahon, nilikha ni Kabunian ang mundo. Sa kanyang kapangyarihan, binigyang buhay niya ang kalikasan at ang mga tao. Ngunit, nang makita ang labis na kasalanan ng mga tao, siya rin itong sinira. Sa gitna ng kaguluhan, si Montalog, ang diyos ng mga Ifugao, ay nag-asawa kay Montinig, isang diyosa. Sa kanilang pagsasama, isinilang nila ang kambal na may pambihirang kapangyarihan.
Hindi sapat ang paglikha lamang. Dapat nilang alamin ang ating mga kaugalian at tradisyon na ating itinuro.
Ang mga anak natin ang maghahatid ng liwanag at kaayusan sa kanila.
At dito nagsimula ang di makaordinaryong storya ni Bugan at ni Wigan.
Napakaganda ng mundo, Bugan. Ngunit, tila parang may kulang.
Oo, Wigan. Wala tayong kahit anong pantakip sa ating katawan.
Ipinapadala ko ang mga hibla mula sa langit. Kayo na ang bahala. Kayo na ang...
Wigan, ano ito? Ang mga hibla ng langit.
Ginabayan tayo ni Montalog, Bugan. Ihahabi natin ito para maging damit.
Sinimulan na nila ang paghabi ng tela na siyang naging batayan ng kasuotan ng mga Ifugao. Masaya nilang isinuot ang mga damit na hindi nila alam na may pagsubok silang haharapin. Kinaumagahan, maghapong inihanda ni Wigan ang kaingin upang taniman ng palay. Pinili niya ang mga tamang bato para sa hagdang lupa na kanyang itatayo.
Kailangan pa natin itong palawakin upang magkaroon tayo ng sapat na taniman.
Napakabuti mong asawa, Wigan. Palalakihin natin ang ating anak sa kasaganahan.
Oh, natapon ang gatas sa lupa. Tingnan mo.
Bugan, may tumubo mula sa iyong gatas. Ito ang palay, ang unang palay. Biyaya mula sa ating mga Diyos.
Simula nang biniyayaan sila ng panalangin palay, ay walang katapusan na ang pagpaparami ni Wigan sa halamang ito. Subalit, tila may nararamdaman siyang kakaiba. Siya ay nanghihina.
Bakit ganito? Bakit walang katapusan ang pagod ko?
Kaagad na bumalik si Wigan sa kanilang tahanan.
Bugan, pakiramdam ko ako'y nauubos. Bakit ganito? Dati, masigla naman ako sa aking pagtatanim.
Mas nakakabuting humingi ka ng payo. Pumunta ka kay Kabunian. Pinuntahan ni Wigan si Kabunian at tinanong kung bakit siya nakaramdam ng labis na pagod.
Dakilang Kabunian, bakit tila ako'y nanghihina sa tuwing ako'y nagtatanim?
Si Lidom lang ang may alam. Hanapin mo siya sa tuktok ng bundok.
Nagtungo siya sa tuktok ng bundok upang kausapin si Lidom.
Lidom! Nais ko malaman kung bakit mo ako pinaparusahan sa aking pagtatanim.
Wigan, lagi kitang pinapanood. Lagi kang nagtatanim, ngunit nakalimutan mo ang iyong mga Diyos. Ikaw at ang iyong bayan, wala man lamang kayong inialay bilang pasasalamat.
Mula nang malaman ito ni Wigan, naghanda siya kasama ang kanyang mga kasamahan.
Simula ngayon, sa bawat ani ay maghahandog na tayo ng sakripisyo sa ating mga Diyos.
Nagtipon-tipon sila sa bahay ni Wigan at naghanda sila ng alak. Kinatay nila ang isang manok bilang alay at isinagawa nila ang unang kanyaw.
Mabuti ang payo ni Wigan. Kailangan natin itong gawin.
Ito'y isang malaking pasasalamat.
Bumaba sina Kabunian at Lidom mula sa langit upang tanggapin ang alay ni Wigan at ng kanyang mga kasama. Sila'y natuwa at binasbasan palalo sina Wigan at ang kanilang lupa.
Mahal na Bathala!
Kung sakaling masisira ang inyong pananim, ay tawagin niyo lang kami.
Ito po'y labis namin tinatanggap, mahal na Kabunian at mahal na Lidong.
Mula noon, pinanatili ng mga taga-Ifugao ang tradisyong ito bilang pagpapahalaga sa kanilang mga Diyos. Ang kanilang pasasalamat ay naging bahagi na ng kanilang kultura. Isang paalala na kahit gaano man kalakas o katatag ang tao, mahalaga pa rin ang pakikipag-ugnayan sa mga Diyos. At dito nagtatapos ang kwento. Isang kwento tungkol sa paglikha, pamilya, sakripisyo at pasasalamat. Isang kwento na patuloy na isinasalaysay mula henerasyon hanggang henerasyon upang ipakilala ang aming Hok-ak.